At Congress, tuloy-tuloy po ang ating laban at dapat tuloy-tuloy din ang ating panalo. Dahil sabi nga po namin sa Akbayan, pagmahal mo at mahal natin ang bayan, sisiguraduhin nating mananalo ang taong bayan sa laban na ito. Sara Duterte! Chiz Escudero! Konstitusyon ipatupad! Maraming salamat po! Mabuhay! Tindig Pilipinas, Akbayan at iba pang mga grupong nandito.
Maraming salamat! At tatawagin na natin ang magsasara ng ating programa. At bago kayo basbasan ng holy water ni Father Flavie, lahat ay inaanyayahang gumitna para sa pagsasara ng ating programa. Tinatawagan ko na ang kongresista, party list representative ng Mamamayang Liberal, isa sa simbolismo ng mga kababaihang matapang, hindi pasisiil, higit sa lahat sa araw na ito, malaya kasama Laila de Lima.
Ma- Kong dito ka sa ibabaw. So inaasahan po na, inaanyahan po iba na nasa ilalim ng puno na pumunta po muna sa gitna para po sa huling speaker natin.
Ibinibigay na po si Kong Laila de Lima!
Maraming maraming salamat. Ko lang po na impeach na si V P Sara. Kaya hin-, ang panawagan natin, hindi impeach si Sara kasi na-impeach na siya ng House of Representatives. Ginawa na ng House of Representatives ang trabaho nila, yung paggawa ng Articles of Impeachment tsaka yung pag-transmit sa Senado ng Articles of Impeachment. Ang bola ay nasa Senado na. Pero nakita naman natin sa mga nakaraang araw kung anong mga pagpapalusot ang mga ginagawa ng ilan sa mga miyembro ng ating Senado. Nakaka, nakakagalit na parang ginagawa tayong tanga na hindi natin alam, hindi natin naiintindihan kung ano ang nakasulat sa konstitusyon. Malinaw ang utos ng konstitusyon. Litisin na si Sara, si V P Sara. Yung issue tungkol sa pwede pa ba Kasi nga patapos na daw yung nineteenth Congress at susunod na yung twentieth Congress. Pwede pa! At least umpisahan nila. Ang panawagan natin, umpisahan na ang paglilitis. Matapos mayan o hindi, dito sa nineteenth Congress, dapat umpisahan na. At uumpisahan ito sa pamamagitan ng pagko-convene mismo ng Senado bilang impeachment court. Manumpa sila bilang senator judges. Bago pa man gawin nila yung mga preliminary matters like issuance of the summons, tsaka yung uh, pagpapasagot kay V P Sara as respondent, tsaka yung pre-trial, dapat manumpa muna. Kung pwede ngayong araw na, kung pwede ngayon na, o kaya at the latest sa Miyerkules, June eleven, mag-convene na kayo. Litisin nyo na si V P Sara. Tingnan nyo yung ebidensya. Hindi yung ganyan. Grabe yung pagpapalusot nila. Sundan ko rin yung sinabi kanina ni Paeng na yung tungkol nga dun sa sinasabing timeline ni Senator Francis Tolentino. It is a joke. Ano yan eh? Lalong linoloko tayo eh. Inupuan nila ng halos apat na buwan. Tapos sisiksikin, sisiksikin nila yung proseso, yung proceedings. Imagine, bibigyan lang ng dalawang araw ang prosecution, tsaka yung defense para magpresenta ng kanilang ebidensya. Ano yan? Kahit sino hong litigator, kung sino hong abogado, tanungin nyo na sanay sa mga kaso, sa mga trial, hindi po yan reasonable. Pinipilit nila yung ganyang, ganyang schedule. Kasi nga, gusto nila yung, yung para bang matapos ka agad, para sa akin, nakakakaba yun eh. Kasi imagine two days lang. At tapos sinasabi pa, dapat daw dalawa lang na articles of impeachment ang gawing subject ng trial, dinidiktahan yung ating prosecution. Dalawang araw, ano ba? Is- Isa sigurong testigo lang ang pwedeng ipresenta sa dalawang araw. So yan ay malaking kalokohan, niloloko na naman tayo. Yan ang tinatawag ko na recipe for railroading. Gusto siguro nilang i-railroad yan. Dahil nga, para makapag, ano kaagad sila ng kanilang uh, hatol na siyempre ang tatargetin nila, yung mga kumakampi kay Duterte ay yung artista. Ang, ang, ang panawagan natin ngayon, umpisahan na yung mga proseso.
Tapos man yan o hindi. Pwede pa po sa next Congress. Mali po yung mga interpretasyon nila Attorney Tolentino, nila, nila Senator, ni Senator Tolentino, ni Senator Bato de la Rosa, na hindi na daw pwede sa susunod. So ngayon nakita natin, dahil maraming grupo na yung nagsalita, nag-issue ng mga statements, kaya medyo tingnan natin ang kalampag natin sa Senado. Muli, ito na lang po, isigaw po natin, litisin, litisin na si Sara Duterte. Ngayon na! Litisin, litisin, litisin si Sara Duterte. Ngayon na! Maraming maraming salamat.
Hindi ba tayo magkakalasan mga kasama? Inaanyayahan muli ang mga kasamang nakasampa dyan. Please, ayusin ang command, bumaba, gumitna. Yung dito nasa hanay, atras ng kaunti. Tinatawagan lahat ng mga petitioners at nagsalita dito sa harap, sa baba, sa harap, kung kayang umakyat, umakyat po. At sumampa na sa entablado. Si Kiko, kaya niya pa yan. Joshua Mata, Rafaela, Justin, aakyat si Doc Guy. Nagagalit sa akin.